Isa lang ako ng bawang sibuyas at giniling. Tapos lalagyan ko na ng pamintang durog. Ang lulutuin ko ngayon ay lumpia. Gagawa na rin ako ng sauce. Yan, nilagyan ko yan ng bawang, peanut butter, toyo, asukal, at corn, cornstarch pampalapot. Yan, pwede na, malapot na. Na, pwede na natin ilagay yung gulay. Yan, singkamas, patat, kamote, Baguio beans, saka carrot. Walang celery eh. Saka chicharo. Yan, haluin lang natin siyang mabuti. Nakalimutan kong bumili ng celery saka chicharo eh. Tapos lagyan natin ng atsuete. May ganyang kulay. Tapos takpan natin. Mamaya lagyan natin ng magic sarap. Yan, pag ganyan na, pwede na natin lagyan yung ng magic sarap. At ang huli ay ang repolyo. Tapos haluin lang nating mabuti. Yan, ang ganda na ng kulay. Luto na to. Hindi rin nilalagyan ng tubig to eh. Patayin ko na.